Hello, hello. Hello, kabisdak. Kumusta na kayo dyan? Sana ay okay lang kayo. Kahit marami tayong problema, tuloy pa rin ang buhay. Di ba? Dito pala sa Vancouver, Canada, nag-fog na dito, oh. Yan, sobrang lamig, oh. Alas uh, five, uh, five P M na. See? Lamig. Sobrang lamig. Pauwi na ako. Lakad lang ako. Yan. See? Hindi ko makita yung kuan. Daan. Look. Hindi ko makita yung daan sa malayo. See, see, see. Look. Long time no see. Ito pa rin ako. Gwapo pa rin. Gwapo pa rin. Kahit matanda na ako. Kahit matanda na ako, gwapo pa rin, di ba? Ha? Grabe yung lamig, oh. Tumigas yung ano, kamay ko. Hindi ako nakasuot ng gloves. Naiwan ko kanina sa bahay. Ta-da! Ito pala, uh, um, may sasabihin ako sa inyo, Kabisdak. Ito lang, importante. Importante, importante. Dapat, uh, number one, uh, uh, palagi tayo manalangin sa Panginoon. Pangalawa, dapat marunong tayong rumispeto. Whew, ang, ang respeto talaga minsan, para mawalan ka ng respeto, di ba? Dahil hindi ka nire-respeto. Pero, ganun man, pakita mo pa rin na, na rumispeto ka. Bahala na sila. Ugali nila yun. Pabayaan nila. Importante, mas huwag niyong dibdibin. Yun, huwag niyong dibdibin. Kasi kayo lang yung masasaktan yan. Tignan niyo ako, hindi ko dinidibdib. So, hmm.
Lagi pa rin masaya. Oh. Tugnaw kaayo.